Hello guys! Nag-ano na lang ako, nag-audio na lang ako kasi nag-ano pala, nagka-copyright. So ngayon, <clears throat> kumain kami niyan sa floating restaurant kasama ko yung mga amo ko. Ayan, first time kong <clears throat> kasama sila. Ayan, <laughs> yan yung amo ko na babae. Yan, first time ko kumain sa floating restaurant. Pero may mga ano pa din, may mga sound pa din. Paano ba yan? Nagka-copyright kasi. So, ayan. <clears throat> Pumunta na kami dyan. Sa taas kami kasi kumain. Medyo hindi lang ako masyadong nag-video kasi nahiya naman ako sa kanila kasi kasama sila. Ayan. So, free na yung food na yan. Ano yan eh, buffet. So, parang eat all you can. <laughs> Pero ano, parang Indian food kasi siya. So, ayan, ang ganda ng view. So, kung gusto nyong pumunta dito ng Dubai, pwede kayong mag-visit dito. Ayan. Ayan, yan mga amo ko. Ang ganda ng view.